Ito. Yan. Maliwanag, di ba? Yan. Ano muna tayo ng ano? Ng kalabasa. Gagayat-gayat tayo. Gagayat tayo ng kalabasa, guys. Dito muna tayo. Para ano? Para medyo makita natin ginagawa natin. Yan. Ayan. Hindi ako nakaalis ngayon. Kahapon nakaalis ako eh. Pumunta ako ng kahapon ng ano. Pumunta ako ng Quiapo. Ay, isa. Kahapon ba yun? Kahapon nga, Sabado. Ah, Biyernes. Ah, Huwebes pala yun. Pumunta ako ng ano, Quiapo. Kita ko si ano. Pumunta ako ng Quiapo, pumunta ako simbahan. Tapos napasyal ako sa MOA. Punta tayo. Tapos, nakita ko yung ano doon. Kita ko si nag-viral na ano, yung "Ma, ano ulam?" Yung ano, yung mga kabata, shout out sa mga kabataan dyan. Huwag puro cellphone. Pag uwi ng bahay, "Ma, ano ulam?" Yun. Okay, yan ang ano niya eh. Content niya eh. "Ma, ano ulam?" Yun, nakita ko doon sa Quiapo. Nasa Quiapo lang pala yun. Ay, sus, may ano pala dito. Meron pa pala, ano, sibuyas. Sibuyas, pwede naman isang piraso lang, di ba? Saing tayo. I-ano muna natin ito. Wala pala akong ano, wala pala akong oops. Yan. Wala pala akong gata. Gagata namin ito eh. Yan. Saing muna tayo.
Yan natin, kahit yung kanin, ano natin yung kanin. Na ano kasi ito eh, iniipon para doon sa kalapati namin. Minsan magla-live nga ako doon sa kalapati. Pakita ka namin. Pakikita ko sa inyo yung kalapati. Marami na yung kalapati ko eh. Ilang ano, viewers ba tayo? Ilang bisita? Apat na bisita. Thank you. Ano, comment, comment kung taga saan kayo, guys, para alam ko, alam natin yung saan nararating ating video. Comment lang. Comment, comment please. Kung ano, taga saan kayo, yun lang. Kung hindi nyo mamasamain, pwede lang mag-subscribe. Subscribe naman, wala namang bayad yan, guys, eh. Hindi tulad sa ano, sa FB, may bayad. Dito sa ano, YouTube, wala. Dapat papadamihin lang ang subscriber. Sa ano, sa FB, may bayad pag nag-subscribe kayo. Pero yung sa akin, ano, sa FB, mura lang naman yung ano, subscribes ko, konti lang, ano, 20, 29 lang, ano. Wala pang subscriber na kahit kamo, guys. Kwento ako sa, kahit ano, kahit kamag-anak, hindi na sumusuporta yan sa mga pinaggagawa sa social media. Corny daw kasi. Tayo naman ay nag-aano lang tayo, nag-e-enjoy lang naman tayo. Minsan nagpapasaya tayo. Naglilibang ba? Pero paglilibang natin, minsan kumikita naman, di ba? Wala naman tayong, basta wala kang ginagawang masama. Di ba? Kaya please subscribe naman, guys, wala namang bayad. So mag-ano din kayo dyan, guys, kung taga saan kayo, para alam ko ano.
Hindi ka magugulay?
Oo. Gulay.
Aw. Wala nang gata-gata.
Mamaya bibili. Gata.
Ay. <clears throat> Nakakadalawang gamit man kita, no?
Paano sa ada yung gata eh. Ayan guys, silipin natin. Oh, Renz Daniel Santos. Hi po. Kevin Raffles. Ang anong ginagawa mo dyan? Magluluto tayo ng ano, hapunan, guys. Liam Wilfred. Liam Wilfred Channel. Very, very nice. Magluluto tayo. Mga taga saan kayo, guys?
Luto tayo ng hapunan. Hapunan eh. Ako sa ano ako, live tayo sa, dito ako sa ano, Parañaque. Taga Parañaque ako. Kayo guys, saan kayo? O, di ba? Na ano ba yun na ano ba yun yan na experience mo ba yun? Kahit kamag-anak nyo, di kayo sinusuportahan, di ba? Oo, kahit hindi magsusubscribe yun, di mo, ewan ko ba? Number one ano pa yun? Number one basher. Kaya ano sila. Totoo yan. Kung naano nyo, kung naranasan nyo, kung relate kayo dyan. Sa FB, wala pa akong ano, wala pa akong subscriber. Pero monetize na ako sa FB. Hagonoy po ako. Ah, Hagonoy. Saan yung ano, no, Hagonoy? Bulacan? Hagonoy, Bulacan. Balikan ko kayo, guys. Subscribe ko din kayo. Kung ano, nagcha-channel. Si ano, mukhang nagcha-channel. May channel si ano eh. Ito si William. Liam Wilfred Channel. Yan guys, balikan ko. Ah, oo. Maraming Bulacan. Ah, taga Bulacan. Oh, nakarating pala yung video natin sa ano, Bulacan. Wala pa ako na ano ng ibang bansa ito nagla-live ako. Puro sa atin lang. Siguro di nakakarating yung live ko sa ano, sa Bulacan, sa ano, ibang bansa. Wala pang nag-ano eh. Wala pang nag-ano sa akin. Nag-message, nag-ano, comment na taga ibang bansa. Wala pa eh. Siguro di na ano to ni ano, ni Meta, taga YouTuber sa ano. Yan, luto. Kasaing muna ako guys ha. Ito muna, kukuha ako ng bigas. Nandun ang bigas eh. Wait lang. Kaya, yun. Ganun talaga ang buhay. Naintindihan niyo kayo kung ano yung sinasabi ko. Yung, wait lang, ano, takal. Takal pala, wala.
Meron ba? Na ano ba? Narinig niyo ba ako? Yan. Wala akong pantakal, ah. Ng baso, ah. Ito na lang. Ayan. Dito tayo. Tayo para makita niyo ako. Ito yung bigas namin eh. Dito. May bigas. Wala na pala akong bahaw. Siguro mga tatlong takal. Yung experience na yan. Na-experience mo ba yun yung ano, sabi ko? Yung hindi ka talaga susuportahan ng ano mo, ng kamag-anak niyo. Oo, kahit nag-FB ka, guys, kahit nag-FB ka, hindi ka susuportahan. Kaya please subscribe naman, guys, at saka pa-like naman sa ang ating live. Konting ano lang, konting tulong lang, guys. Wala nang bayad yung ano, subscribe eh. Di tulad sa FB na may ano, may bayad. Dito wala. Hindi kasi ako nagluluto talaga gabi. Wala kaming project eh. Wala kaming project. Saan po ba kayo? Sa ano ako rin? Sa Parañaque. Parañaque, Manila. Sa may Sucat. Lapit kami sa SM Sucat. Subscribe naman ako, guys. Vlog. Maraming salamat. Ako yung nag-aano sa inyo. Mamakaawa. <laughs> Para ma-subscribe sila. Para lumaki naman subscribe. Diba? Hindi naman ano natin eh. Kaya minsan na ako magla-live. Magla-live ako. Kagabi nag-live din ako. Ay, di pala ako isang araw. Nagluluto din ako, nag-live ako. Pag sa ano, pag nasa trabaho na ako, nagla-live na ako. Pag na may project kami sa ano, sa ibang project namin sa ano, Pangasinan. Pag na ano yun, matapos, maano, ma-okay na. Doon na kami. Doon na ako. Stay in. Medyo malayo-layo.
To you and never get me why. La, la, la. To you. Wala pa yung kapatid ko eh. Nagluluto ng ano. Binayad ko na, may ano kami, isda. Sa pinalambot ni nanay yung ano, taba. Yung balat ng baboy. Balat ng baboy. Ito. Parang sarap kainin, asayin. Yan. Diba? Balat. Kaya, inasa natin kung ano, pinalambot na balat. Sarap sana isisig to eh. Matigas. Matigas pa siya. Half cook lang. Parang maumay. Ay, kapag magluluto. Ito pa may ano. Prito ng ano, no? Tawilis ba? May tawilis dito eh. Yan ang ano, lulutuin mo. Prito at saka gulay na ano, kalabasa na may gata. Yan ang ulam natin ngayon. Ang gagawin dito sa ano. May ano, si Ama. Tawilis, yung ano, ano ba ito? Yung isa sa tawilis. Tamban. Tamban na maliliit. Kaya piprituhin mo ito. Piprituhin namin. Tapos yung sa gulay. Madali lang naman ito lutuin. Tapos bibili pa ako pala ng ano, ng, ano ba yung sasabi ko kanina? Yung gata. Yan. Yan, oh. Tamban. Lagyan natin ng asin.
Nilalagyan na ito eh. Lalagyan ng ano, lagyan ng crispy fry, di ka. Tingnan lang natin. Dito na lang tayo sa planggana mga so, doble-doble pa ako. Yan. Okay, hugasan muna natin itong mga ano, hugasan. Naghugas ako kanina, may natira pa pala. So, ginamit natin tira. Guys, sino nandiyan? Paano naman pa-subscribe, please? Para man lang sa kapatid ko. Yung kapatid ko kasi dito, ang matandang kapatid ko, ano siya, parang may diferensya ba? Inborn siya. Parang ano siya, parang special child. Parang malambot ang katawan niya, malambot. Kung gagawin ka, malambot. Ano na, mas matanda pa sa akin. Siya, magkasunod kami. Matanda siya sa akin. Yun, minsan hihingi yun pag may pasok ako trabaho. Maano sa akin yun. Humihingi. Humingi ng pera. Lotion. Yan. Pagsaing na tayo eh. Hintayin na lang natin itong ano. Oo, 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 oo. La, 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 la. Wala na dyan si ano, no? Si Liam Wilfred's channel. Si Renz. Ay. Hindi, guys, ha? Hindi lang.
Goodevening, boss. Sport Official. Shot 24. Shout out sa iyo, guys. Taga saan ka? Gaano tayo? Magpriprito muna kaya tayo. Maya na yung siya gulay, si ano na lang, si Ate Alma. Kaya pag nandito ako, mag-ano na lang, magprito na lang tayo. Ano na lang, meron tayong crispy fry. Lagyan natin ng ano, crispy fry at saka ano, lagyan natin ng cornstarch. Ano, cornstarch, tsaka ano, tsaka crispy fry. Ito, ito. Yan. Tama na yan. Masyadong ano, la, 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 la. Yan. Tayo naman, ano to? Ano na to, ah. Puno na. Tayo ng mantika.
Ano ito? Ito gulay? Ano? Ano gagawin dito? Yan si Ate Alma, oh. Yan si Ate Alma. Yan paano ko. Yan ang... Ha? Ha? Yan si Ate Alma. Yan ang mayroong ano. Kaya subscribe na kayo, pambili man lang ng ano. Ano? Ganda ng buhok mo, ah. Tinina, oh. Tinina, ah. Dapat ganun nga, eh. Ha? Ano?
Ito.
Alin?
Bagay.
Ito? Hindi pa. Ito siya ba yan? Mamaya. Yan siya, si Ate Alma. Kaya subscribe na kayo, guys. Parang awa nyo na, isang viewer pa tayo. Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Kulay.
Dito na lang pag natapos. Natapos. Dito na lang. Bili pa ako ng ano. Bibili pa ako ng... Ha? Hugasan natin.
Yo. Papalit ako kuan. Atok. Hello guys. Guys, guys, guys. Please subscribe my small channel. Ito, nagluluto tayo ng hapunan. Prito at saka pritong ano, yung talisi ba yun? Isda yung, hindi. Ano? Ay, naku, kalimutan ko yung isda na 'to na maliliit, na parang ano, na nasa dulo ng dila ko. Yung tawilis, yung isa sa tawilis, yung ano, parang ganun nga siya. Hey, hey, geng, geng. Sus, walang ano, viewers.
Ikaw palit doon. Ikaw mapalit. Ato. Ha? Kinadto ka? Kaya ano pag-adto mo? Ha? Lakad-lakad ka? Ba't ka naglalakad-lakad? Lakad-lakad daw siya. Yan siya. Shout out! Na ano, nahihiya siya. Ano na naman. Sa ano na naman siya. Nahihiya siya sa camera. Umalis na tuloy. May mahiyain yun sa ano, camera. Yan. At hindi pigilan. Oo. Tapos nito, magla-live muna ako ng ano, la-live muna ako sa FB. Dalawang like lang natin, ah. Tayo makaano, hakot ng ano, viewers. My gosh. Ganunin na lang natin nga. Out na tayo.